Oh, yan ang aking swamp fertilizer. Oh. Katatapos ko lang magdilig. Sariwa pa yung malunggay eh. Hmm. Tingnan nyo. Swamp fertilizer yan. Yan ang ginagamit kong pandilig sa aking mga halaman. Ayan. Malunggay, kasi malunggay ay nitrogen. Oh, tingnan nyo. Ang ganda ng bunga, diba? Mga kabayan. Oh. Namumunga na aking kalamismis. Dami ng bunga. Ayan, oh. Oh, hindi, meron tayong mapipitas. Oh. Libre na ulam. Hanggang dito, gagapang yan. Ayan, may mga bulaklak dyan, oh. Oh. Yan ang puno niyan. Ayan. Ayun. Nakatatlong butas din ako, oh. Ayun, natapos ko na isa. Anong oras na ngayon? It's nine A M Nag-umpisa ako alas sais. Tatlong butas. Ayan, malalaki naman eh. Oh. Ayan, luluwag ng butas. Maluwag na makakadaloy ang mga ugat niyan. Ang ugat ng saging. Kapag maluwag na ganyan, madali siyang lalaki. Ayan, okay. <laughs> Nakatatlo. Tatlong butas. Ayan. Bukas ay doon naman. Yun naman natin. Ayan. Ito mga kabayan, oh, hinawang ko kahapon. Ngayon ay huhukayan ko para taniman ng saging na saba. Ayan, gaganituhin ko. Oh. Huhukayan ko para taniman ng saging na saba. Ang dulo nito ay balon. Hindi siya kung nakukuha na ng tubig kapag tag-araw. Ayan, balon niya na. <clears throat> Napapaligiran ng damong hagunoy. Ayan.
Yan. Yan ang mga naitanim ko na. Oh. Kapag nagawa na natin ng matabang lupa, dito natin ilalagay sa mga container na to. Yan. Tataniman ng halaman, um, sili, matalong. Yan, dyan natin ilalagay para maging mat- mataba, malusog ang halaman. Yan. Ito ang aking turmeric. Yan. Nakalagay rin sa planggana sira. Oh. Yan, para makapagtanim tayo nang hindi na dinadamo. Yan. Ito naman gabi. Ayan mga kabayan na aking mga pinaghahalong lupa. Oh. Ito, ito, ito yung lupa. Ito naman sinunog na ipa. Ayan, ha. Pagkatapos, tapos kong ma-mix, hahaluan ko noon loam soil. Yun. Merong ano yun, merong compost, coco peat, at saka yung garden soil, carbon rice hull, at saka organic fertilizer, at saka vermicast. Ano pala? Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim, anim na contents ang ano. Anim ang contents yan. Loam soil, pinagalo-halo. Matabang lupa yan. Yan, yan mga kabayan, no? Dito ko sinusunog yung yung ipa, ipa ng palay. Yan, sinusunog ko rito para gawing uh, abono. Inihahalo ko yan sa lupa para maging matabang lupa. Ayan, oh. Rice hull. Yan. Dito ko nagsusunog ng ipa, ipa ng palay. Tapos dadalhin ko ron, ihahalo ko sa lupa. Yan. Tapos merong hinahaluan ko pa ng loam soil para maging maganda ang ano, Ayan mga kabayan, oh. Lettuce ko. Sinubukan ko muli rito sa bukid. Ayan, lumalaki naman. Kahit papano. Oh. <clears throat> Minute kasi kaya medyo malabo. Ayan. Ayan, oh. Ito naman ay mga pet bottle. Sinubukan ko rin sa pet bottle. Ayan. Tanim ako ng sibuyas. Yan ang sibuyas. Saka lettuce. <clears throat> Nilagyan ko kasi ng net ito eh. Ayan. Ayan, ito naman ay mga luya, mga kabayan, no? May laman na. Ayan. Ayan. Ito naman ay gamot ito sa diabetes eh. Kayo na humula kung ano to. Yan. Yan ang dahon niya. Maasim yan, kabayan. Hulaan nyo. Comment. Kung ano yan. Ayan, mga luya ko. Dami. Yan. Update pa rin mga kabayan. Ha? Yan. Kamatis. Yan o. Balanoy. Kamatis. Ayan, mga pinatubong balanoy yan. O. Yun. Mga basil. Yan, kamatis. At ito naman ang ano, bagong bagong tanim lang yan. Yung ano tawag dito? Kalimutan ko. Yung pansahog sa pansit. Nakalimutan ko to. Kayo na humula kung ano yan. Nakalimutan ko eh. <laughs> Self-watering ang ginawa ko eh. Ayan. Pag binuhusan mo rito, maipon dito tubig. Pero meron siyang lalabasan na butas. Kapag napuno na, hanggang dito, umabot sa level na to, bababa yung tubig. Gusto ko lang kayo i-update sa aking bagong mga pananim.
Yan. Uh, yan yung bagong ano, cucumber. Yan naman ang kamatis. Uh, kamatis pa rin. Yan, mga kamatis yan. Oh. Yan. Sinasalitan ko ng flower para pang-agaw sa sa kulisap. Sa halip na sa halaman pupunta, mas malakas pang akit ito sa kulisap, itong amarillo flower. Uh, ganda, di ba? Yan. Iniilera ko siya sa kamatis.